Ignore siya sandali para maghabol ng sobra. Minsan, mas tumitindi ang paghahabol kapag may distansya. Hindi ito para saktan siya, kundi ipakitang halaga mo. Kapag palagi kang available, nawawala ang thrill at excitement. Kung gusto mong mag-effort siya, tapusin mo ito hanggang dulo. Subscribe para sa mas marami pang love tips at strategies. Narito ang mga paraan para gumana ang ignoring technique mo. 1. Bawasan muna ang pagme-message kapag sobra kang nagte-text. Unti-unting nawawala ang mystery. Bigyan mo siya ng space para mag-initiate at maghabol. Halimbawa, maghintay ka bago sumagot sa kahit anong message. Ganito mo mapaparamdam na gusto mo mag-effort siya sa'yo. 2. Gamitin ang social media ng maayos. Iwasan mag-post ng bitterness o kahit anong drama online. Mag-share ng positibong bagay na nagpapakita ng personal growth palagi. Halimbawa, i-post mo ang bagong hobby o achievement sa buhay. Makikita niyang masaya ka kahit wala siya sa paligid. 3. Iwasan ang magreklamo kapag hindi siya active, huwag agad magtanong kung bakit wala siyang sagot. Ipakita mo ang emotional control at maturity sa relasyon. Halimbawa, mag-reply lang kapag may mahalagang sinabi o mensahe. Kalma ka lang para siya ang mag-effort muli sa'yo. 4. Pataasin mo ang standards mo sa kanya, huwag tanggapin ang effort na kulang sa respeto palagi. Sabihin mong importante sa'yo ang honesty at consistency sa relasyon. Kapag nakitang may paninindigan ka, mas hahanga siya sa'yo. Standards mo ang magtutulak sa kanya magbago ng totoo. 5. Maging mysterious ka sa mga sagot mo. Huwag ibigay lahat ng detalye sa bawat tanong niya. Mag-iwan ng curiosity para siya'y mas lalong magtanong sa'yo. Halimbawa, sagutin mo ng simple pero intriguing na linya palagi. Mystery ay nakakapagpalalim ng paghahabol at connection ninyo. 6. Panatilihing busy sa iyong sariling buhay. Mag-focus sa trabaho, hobbies, at mga kaibigan na mahalaga. Kapag fulfilled ka mag-isa, lalaki lalo ang respeto niya. Halimbawa, mag-exercise o mag-explore ng bago mong hobbies o skills. Busy ka, kaya gugustuhin niyang makasama ka palagi. 7. Magbago ka ng style at pananamit. Mag-level up ng look para mapansin ka kaagad. Hindi lang para sa kanya, kundi para sa iyo mismo. Halimbawa, mag-try ng bagong hairstyle o stylish na outfit palagi. Curious siya kung ano ang nagbago sa'yo kamakailan. 8. Mag-iba ka ng routine para magtaka siya. Kapag predictable ka, unti-unting mawawala ang excitement sa relasyon. Magdagdag ng bagong activities o lugar na pinupuntahan ng mag-isa. Halimbawa, mag-gym o sumali sa bagong events na interesting. Curiosity niya ang magtutulak para maghabol sa'yo palagi. 9. Huwag mong madaliin ang pagbabalik niya sa'yo. Huwag maging desperate na pilitin siyang bumalik agad-agad. Bigyan ng oras ang proseso at sarili mo muna. Kapag steady ka, maeengganyo siyang kusang bumalik sa'yo palagi.
Patience ay susi sa tunay na paghahabol at love. 10. Magdasal ka at ayusin ang puso mo, ilapit sa Diyos ang relasyon at mga plano mo palagi. Magdasal para sa wisdom at tamang desisyon sa buhay. Kapag maayos puso mo, tama ang energy na lalabas. Doon siya kusang magbabalik sa'yo ng may totoong pagmamahal. Kung gagawin mo ang mga hakbang na ito, maghahabol siya talaga. Hindi lang dahil ini-ignore mo siya, kundi tumaas ang value mo. Kapag balanse ang space at connection, ikaw ang panalo palagi. Subscribe para sa mas marami pang diskarte at relationship guidance.